Anim na bulig siya. Kung dalawa na silang senior sa bahay, 12 mil. O kung tatlo na silang senior sa bahay, 18 mil. Wala siyang pangamba. Eh ngayon ano ang nangyayari? Eh hindi naman mahuhulaan ng mga matatanda kung anong araw ng payout. Tama, mali? Eh alam mo naman ang mga matatanda, malalapot ang dugo niyan. Maaga yan nagigising. O pagkagising niyan, dahil sa takot, saan niya pupunta? Chairman, balita. Alaws pa, nay. Sawi, uwi. Tulog, gising ulit bukas sa umaga. Uy, chairman, ano na? Lolo, wala pa. Eh mamalas-malas mo. Yung matanda, tinawagan ng apo. Lola, Lola, namimiss ka na namin. Pasyalan mo naman kami rito sa Bulacan. Lolo, Lolo, namimiss ka na namin. Pasyalan mo naman kami sa Cavite. Yung pobreng matanda, walang nagawa. Apo yung tumawag. Nagbakasyon. 2 days after, balik ng Guadalcanal. Chairman, ano na? Nako, Nay, nagkabigayan kahapon, wala ka. Eh, alam niyo kung anong masakit dito? Lilimandaan piso, pinagdadamot pa natin. Sa totoo lang ha, hindi ko minamaliit yung 500 piso. Pero realistic ako. Subukan niyo magkalimandaan. Simula rito sa market, umuwi kayo sa Santa Mesa, hindi na aabot yung 500 niyo. But it's not about the money. It is not how much it is. It is the program. In fact, yung iba sa inyo may 500 naman dito eh. Sa totoo lang, real talk lang. Kaya lang alam mo yung itinatangos mo ng ilong, yung iniyayabang mo sa sarili mo, sa tagal-tagal ko namuhay sa Maynila, ang tagal-tagal ko na nagbabayad ng amilyar, ngayon lang ako nakaramdam na pinagmamalasakitan ako ng gobyerno, mahal pa pala ako ng gobyerno, may bilang pa pala ako sa mata ng gobyerno. That's the purpose of it. Giving value, importance to our elders. In fact, yung iba nga sa inyo dito, pinagagalitan pa ng anak eh. Nay, huwag ka nang pumila dyan, ang init-init, baka may stroke ka pa, 1.5 lang yan, ako na magbibigay. Ano sagot ng matanda? Ayoko ng pera mo, gusto ko kay Yorme.
Biro ba? 500 kakakarampot. Kaya lang, hindi ko maintindihan bakit kailangan baguhin pa. Bakit kailangan pahirapan pa? O Nay, Tay, totoo ba yung sinasabi nila, wala na raw din daw yung gatas na Ensure? Wala na? Totoo bang pinalitan ng stick ko? Eh lahat ng tanungin ko, pare-pareho ang sagot eh. Talagang galit sa inyo. Pinainom ko kayo ng gatas para lumakas kayo, binigay sa inyo diabetes. Nay, Tay, totoo ba? Wala na rin yung brown rice at black rice. Alam niyo ba istorya ng black rice? Napagalitan ako ng matanda dyan. Ang sabi sa akin, ikaw hindi mo na kami mahal. Bakit po, Nay? Yung binigay mo sa amin bigas, kulikba. Maitim na, makunat pa, ang hirap pang lutuin. Siyempre, kailangan ko naman ipaliwanag. Nay, Tay, yan po ang pinakamasustansyang bigas at pinakamahal na bigas sa buong mundo. Nay, Tay, totoo ba? Yung cake naging cupcake? Promise? Totoo talaga? Wala na? Sino hindi nakatanggap nakaraang taon? Ngayong taon? Nay, Tay. You know what's ironic? The irony of all these things, lahat yan ang ginawa ko sa matanda, kasama ko sila. Anong punto ko? Alam nila ang dahilan kung bakit yan ginagawa ko sa mga matatanda sa Maynila. So they should know. Why? They're part of it. I have to give credit to them. Hindi ko naman magagawa yun ng ako lang mag-isa eh. Kasama ko sila, so alam nila ang dahilan kung bakit ko parang ini-spoil yung mga matatanda. Alam niyo ba kung bakit ko kayo ini-spoil? Alam niyo ba kung bakit? Kasi konti na lang birthday niyo.
Bakit pagka birthday pinag-uusapan, kinakabahan kayo? Huwag kayo mag-alala dyan. Una na lang yan. Oh, but kidding aside, tama yung sinabi ni Chichi. Nung bata kami, malambot ang buto namin, matigas ang buto nyo, inalagaan nyo kami. Ngayon, marurupok na buto nyo, matigas ang buto namin, kami naman ang mag-alaga sa inyo. Katulad sa bahay, ito na lang eh, alam mo ikaw yung bata, tapos pag nakikita mo yung matanda ngumingiti, nagigiliw, natutuwa. Sa totoo lang, minsan, nasasaktan lang din ang kalooban natin sa mga anak natin eh. Ako, tatay din ako. Eh, ginagawa na nga tayong istante sa loob ng bahay eh. Eh, dumating, dumaan, para kang hindi nag-i-exist. Buhay ka pa, mukha ka ng kaluluwa. Anak, nandito ako. Good morning. Di ho ba? Pero ito yung gobyerno na gusto mong iparamdam sa lahat ng matanda na mahalaga pa siya, na pinagmamalasakitan pa siya, na may bilang pa siya sa lipunan. That's the reason behind the program. Parang namumutla kayo. Kumain na ba kayo? Ha? Hindi pa kayo kumakain? Taas ka kamay nang hindi pa kumakain? Hindi pa kayo kumakain? Huwag kayo mag-alala, lilipas din yan. O sige, tay! Tay! Mga lola ko! Mga lola ko! Umuwi kayo ng busog ng pag-asa. Sa pag-asa man lang mabusog kayo ngayong araw na ito. Sabihin ninyo sa inyong mga anak, pamilya at kaanak, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko ang lahat ng nawala sa senior citizen. Nay, tay, pangalawa, totoo ba na kapag magpapacheck up ka sa health center, kailangan naka-online schedule ka pa? Wa? Sosyal? Ano, Lourdes? It doesn't make sense. Nay, tay, di ba nagre-real talk tayo? I have to give where credit is due. Noong panahon ko, at hindi ko lang panahon, pati panahon ng sinundan ko, si Erap, si Alfredo Lim, si Lito Atienza, si Mel Lopez, si Bagatsing, Si Villegas, si Lacson, lahat ng sinundan kong mayor, magpasa hanggang akin, ang taong bayan kapag pupunta sa health center, 1-2. 1 to sawa. Anytime na gusto niya magpa-check up, pwede siyang pumunta sa health center. Tama, mali? Why change it? Real talk. Nay, tay, diyan nyo mahalata ng leader, hindi niya nauunawaan ang kanyang nasasakupan. Bakit? Ba't ko nasabi yan? Nay, pasensya ka na, ikaw ang nasa harapan. Anong pangalan po ninyo? Nanay Helen. Sample lang to, Nanay Helen. Ha? Hindi to mangyayari sa inyo. Just for the sake of conversation. Halimbawa, si Nanay Helen, isang araw, hinahapo. Apo, apo, dalhin mo nga ako sa health center, magpapacheck up ako. Ano sagot ng apo? Tumigil ka, Lola, ha? Wala kang online. Ano nangyari kay Nanay Helen? Paalam na. Doesn't make sense eh. Nay, tay. You know, yan ang problema dyan sa online. Bakit? Una, anong kailangan mo sa online? Cellphone. Libre ba cellphone? Tosgas ka. Pangalawa, anong kailangan mo? Load. Libre ba load? Tosgas ka. Pangatlo, at higit sa lahat, hindi ka marunong mag-online. Anong ibig nila sabihin? Magpapa-BP lang ako? Kailangan ko pa magpa-online? You know, ang pinakamasakit na sitwasyon mangyayari sa'yo sa ganong sistema, ito bahay mo. Eh di ba ang health center nasa komunidad? Ito bahay mo, katabi mo health center. Isang kembot ka lang, magpapa-BP ka, kailangan naka-schedule ka pa. Eh, doesn't make sense. O Nay, para madali ang usapan, pag-asang iuwi ninyo, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Una kong ibabalik, yung bakuna laban sa pneumonia.
Naalala niyo yun? Nagpapabakuna ako sa pneumonia, sa flu, sa health center. Ibabalik ko yung vitamin C ng matanda at vitamin C ng bata. Ibabalik ko ang metformin, losartan, calcium block sa health center. Ibabalik ko yung bakuna para sa sanggol. Dahil mukhang wala na rin bakuna para sa sanggol sa health center. At Nay, Tay, ibabalik ko ang maayos, magaang na sistema ng health center sa Maynila. Pangatlo, pero kayo sasagot nito. Eh kasi pag sa akin nanggaling ito, bias. Eh nangako ko sa inyo, walang siraan. Kaya kayo ang tatanungin ko, kung napapansin nyo ba yung napapansin ko din. Nay, Tay, mga lolo ko, mga lola ko, napapansin nyo ba parang dumudugyot ulit ang Maynila? Talaga? Napapansin nyo? Parang namamaho ulit ang Maynila.